Hi guys! It's me, ROSELL FISHING, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay bababa sa gilid ng dagat para mangisda. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go! Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga idol. At nandito na tayo ngayon sa gilid ng dagat. Medyo malamig pero okay naman dahil susubukan muli natin na manguha ng ating pang-ulam. Itong mga oras na to ay low tide na. Ayan, tuyo na dito sa ating pwesto. Ayan si Ocyenoh naman,
Gagawa na naman pabigat.
gagawa siya ng pabigat dahil nga ayun.
Mahalo. Kailangan natin ng pabigat sa lambat.
Yun. So kasi hindi inuubra yung tulos. Kailangan meron din tayong ganyan. Dahil napapadpad yung ating lambat, hindi uhuli na maganda yung ulam. Ayan, nagpe-prepare na siya. Habang ako naman ay susubukan kong mangilaw hanggat hindi pa nagbubukang liwayway. So, tingnan na natin mamaya mga idol kung meron akong maiilaw na mga hipon.
Ito, hipon, no?
<laughs>
Oh.
Ayan, update po mga idol. Yung aking nakuha sa aking pangingilaw ay 3 piraso lang. Ayan, ang lalaki pa naman sana nung mga hipon natin. So, bawi na lang sa susunod na araw kasi maliwanag na. Ayan, hindi na uubra yung ating pangingilaw. Sayang, nabitin lang tayo. So, manguha muna tayo ng ating pamain para sa aking pag-aasos. Habang si Ocyenoh, ayun, nandoon, nakaarya na siya. Alright mga idol, so tatanggalan muna natin ng tinga yung ating lambat. Tingnan natin kung may mga huli na sa lambat. Dadalhin ko na tong ating lalagyanan. So hindi ko na kayo maisasama kasi malalaki yung alon. Ayan. Dahil ako mag-isa lang yung magtatanggal. Abang-abang na lang mamaya pagdating ko dito sa gilid. Papakita ko sa inyo yung mga tinanggal ko. Alright mga idol, so ito na yung ating na-harvest sa lambat natin na nakaarya. Bale, ako lang mag-isa yung nagtanggal niyan. Busy si Ocyenoh na nangangawil dyan sa may bandang laot. Kaya napasubo tayo sa panananggal. Yan, ang dami na. So sa tansya ko ay nasa 3 kilo na yan. Mahigit. Ang gaganda ng mga size pa rin. Ayan, mga buhay na buhay sila. Eh, iniwan ko muna yung ating lambat doon.
At mangunguha naman ako ngayon ng pamain. So hindi ko na-expect na ganyan kadami yung tatanggalin ko doon sa lambat. Nakakatuwa. Sunod-sunod talaga sila. Hindi ko na kayo naisama gawa ng sobrang laki talaga ng alon. Umaabot sa ulo ko. So nabasa yung ating sombrero. Ayan, mamaya na lang at tingnan natin kung madadagdagan pa yung mga huli natin na yan. Na talagang napaka-fresh. Alright yan mga idol, oh. Galing ako sa lambat. Nag-harvest ako ng mga tinga. Napatakbo ako dito sa gilid. Dahil kailangan nating i-shoot tong momentum ni Ocyenoh. Ayan, meron siyang nahuli sa kanyang rod. Tingnan natin <laughs> kung anong isda yan.
Kaya naman natin pa natin. Isda to. Talang-talang to.
Ayan si Tito. Kasama niyang nangangawil. Ayun oh! <laughs> Ayun oh!
Ano, laki.
<laughs>
Oo, oh, oo, maganda.
<laughs>
Laban.
Talang-talang eh.
Galing!
Malalaki pa rin, no?
Yee!
Mas malalaki pa yun nandun.
Hello! <laughs> O yan, naland niya.
Laki.
<laughs> Ayan o.
Sulit na naman. Laki.
For the second time, unlock.
Oh, dito yung pamain natin. Oh, dapat.
Yung pamain, lapad ng huli niya, o, pamain niya ay, ayan.
Lalong siyang
<laughs> Congrats, congrats! Galing! So ito na mga idol, hawak na ni Ocyenoh yung kanyang nahuli.
Laki.
Ayan, ang lapad. At ito yung kanyang lure.
Oh.
Ayan.
Galing. Diba? Parang pinamahay mo dyan.
<laughs> Ayan, binigyan namin ng <laughs> pangulam si Tito. Kunwari, ayan daw yung nahuli niya sa rod. <laughs>
Ay, wala ko ito fishing rod ha.
Alin?
Ito. Lulubog eh.
Na naman?
Eh, kakita mo balik eh.
<laughs>
<laughs> Nandito yung hagisan natin.
It's shout out time. Shout out to Idol Jeffrey De La Cruz of Barangay Mercado, Hagonoy, Bulacan, watching from New Zealand. And mega mega love shoutout po sa mga idol namin dyan na na-meet na namin dito sa aming lugar din sa housing na taga Hagonoy. Yan mga idol ko. Mega mega love shoutout sa inyo at ingat po kayo sa inyong mga pang-araw-araw na pangingisda. And sa iyo, Idol Jeff, ayan, ingat ka palagi dyan and God bless you more.
Shoutout din po kay Idol Kadagat from Dinahican, Infanta, Quezon. And also, mega mega love shoutout po sa aking mga beloved subscribers na patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa aming munting channel. Ingat po kayo palagi and God bless us all. Alright, it's now 10:49 in the morning at nagpi-prepare na tayo para sa ating pag-uwi. Ito lahat yung kinuha ng ating lambat. At aray ko, ito yung hinuli ni Ocyenoh.
Ayun.
Ayan, second unlock niya na talang-talang.
Talang-talang. First yung talang-talang.
Ha?
First pa lang yan. Di ba?
Pang second mo na yan eh. Una yung barakuda.
Ayun, barakuda.
So yung ating lambat ay nandoon pa at nakaarya. So pagkatapos ni Ocyenoh dito ay
Mawala to.
Alin? Hindi, nani.
kukunin niya na yung ating lambat na yan.
Picture mo daw si Tito Kat.
Ayan. <laughs> Ayan na si Tito.
Hindi, kahit yung gusto eh. Hindi yung huling malaki.
So ayan na si Ocyenoh. Dala niya na yung ating lambat. Tayo uuwi na. Ala, may mga tinga pa rin. So, natanggalan ko na yung kanina mga idol, pero meron pa rin siya ulit.
Malalaki pa yung tinga, no?
Ang galing. So, ito nga yung tinanggal ko kanina. Ayan. Yun yung nauna akong tinanggal. Tapos, ito pa rin, meron pa din.
Huli pa rin. Kunin sa akin.
Ay, huli pa rin. Isasako na natin. So, ayan po mga idol, pagdating dito sa bahay, ay magtatanggal pa rin si Ocyenoh. So, hindi na natin tinanggalan dun sa gilid ng dagat yan para dire-diretso uwi na tayo. Ayan na yung lahat ng aming nakuha. Ayan, talagang non-stop yung pasok ng mga banak. Kaya lang ay talagang kailangan natin umuwi. Nagugutom na tayo, nakakaramdam na kami ng gutom. So marami pa namang mga araw na makapangisda tayo. At tiyaga-tiyaga lang talaga sa malamig na hangin amihan, lalo na sa pagising pa lang sa madaling araw na sobrang lamig talaga. Tiyatiyagain lang natin yun at pagkatapos naman ay biyaya naman ang ating matatanggap. Ayan, sobrang saya ni Ocyenoh dahil for the second time ay naka-unlock uli siya ng panibagong isda. Ayan, meron siyang na-unlock ngayon na talang-talang. Kung inyo pong matatandaan, yung una niyang na-unlock ay yung kanyang barracuda fish.
So ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan ang aming pangingisda sa gilid. Bali, hindi muna po tayo lumalaot, gawa ng wala po talagang mahuli. Kaya minabuti muna namin na magpahinga at sa gilid na muna tayo magtsatsaga na mangisda. At very thankful naman po kasi talagang palaging may blessings at pasurpresa si Haring Dagat sa amin sa tuwing kami maglalambat. Ayan, kung gusto mo po ang aming mga fishing content na ina-upload at bago ka sa aming munting channel, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba ng aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!